Isang panibagong trade war ang sumiklab sa pagitan ng U S at China. Bumalik na si Donald Trump sa White House at nagpasimula agad ng matitinding hakbang at nagpataw ng hanggang sixty percent na taripa sa mga produktong mula sa China. Ngunit ang tanong para sa atin dito sa Pilipinas, anong magiging epekto nito sa ating bansa? Maaari bang iwanan tayo ni Trump sa hinaharap kapalit ng isang kasunduan sa China? Tuklasin natin ang mga posibilidad sa likod ng masalimuot na diplomasyang ito. Paano kung isang araw, lumapit si Trump sa isang Chinese envoy at sasabihing, kaya nating ayusin ang lahat ng problema sa mundo? Isang simpleng pagpapakita ng pakikipagkaibigan o pakikipagkasundo. O isang mapanganib na senyales para sa mga kaalyado ng Amerika tulad ng Pilipinas. Posibleng nais lamang niyang palakasin ang ugnayan ng U S at China, ngunit maaari rin magdulot ng pangamba kung ang kasunduan ay mangangahulugan ng kompromiso sa mga isyu tulad ng South China Sea. Para sa Pilipinas, mahalagang bantayan kung ang U S ay mananatiling tapat na kakampi o kung ito ay handang makipagkasundo sa China sa paraang maaring makasama sa ating interes. Sa Maynila ay napakalaking epekto ng mga pahayag na ito. Matagal nang nasa harapan ng Pilipinas sa hidwaan ng U S at China. Ngunit sa ilalim ng patakarang America First ni Trump, posible kayang maisantabi tayo sa isang kasunduan sa Beijing sa hinaharap. Ngunit huwag nating kakalimutan, hindi ma-predict ang mga desisyon ni Trump. Mas inuuna niya ang panandaliang tagumpay kaysa matagalang relasyon sa mga kaalyado. Posible ba siyang makipagkasundo kay Xi Jinping na maisantabi ang Pilipinas kapalit ng kapayapaan sa Taiwan o North Korea? Sa kabila ng matapang na tindig ni Trump laban sa China, hindi maikakaila na isa siyang negosyador sa kanyang pinakapayak na anyo. Isang leader na madalas na inuuna ang transaksyonal na benepisyo kaysa ideolohical na katapatan. Sa kanyang unang termino, ilang beses niyang ipinakita ang kakayahang umatras mula sa matitigas na pahayag kapalit ng mas kapakipakinabang na kasunduan, gaya ng ginawa niya sa North Korea at maging sa China mismo nang ipatupad niya ang Phase one trade deal noong twenty twenty. Kung haharapin niya ang patuloy na lumalalang tensyon sa Indo-Pacific, hindi malayong gagamitin niya ang Pilipinas bilang bargaining chip upang makuha ang mas malawak na strategic gains. Halimbawa ay kung makita niyang mas mahalaga ang pagpigil sa isang digmaan sa Taiwan o isang panibagong crisis sa Korean Peninsula, maaaring piliin niyang makipagkasundo kay Xi Jinping kapalit ng isang kasunduang babawasan ng U S ang presensya nito sa South China Sea o maging sa buong Southeast Asia. Kung mangyayari ito'y lalong magiging mahirap para sa Pilipinas na ipagtanggol ang soberanya nito sa harap ng lumalakas na pressure ng Beijing. Dagdag pa rito'y may iba pang mga personalidad na maaaring magkaroon ng impluwensya sa kanyang desisyon.
Mga negosyanteng may malalim na interes sa China tulad ni Elon Musk na maaaring magtulak sa isang mas mahinahong ugnayan sa Beijing upang maprotektahan ang kanilang mga negosyo. Sa ganitong senaryo ay kahit na may matibay na pundasyon ng alyansa ng U S at Pilipinas, hindi pa rin tiyak kung hanggang saan ang magiging aktwal na suporta ng Washington sakaling lumala ang sigalot sa rehiyon. Sa harap ng lumalalang tensyon sa Indo-Pasipiko, patuloy na pinapalakas ni Pangulong Marcos Junior ang ugnayan ng Pilipinas sa iba't ibang kaalyadong bansa sa pamamagitan ng mga kasunduang pangdepensa kasama ang Japan, Australia at South Korea. Gayunpaman, hindi maikakaila ng Estados Unidos pa rin ang pangunahing tagapagpatibay ng seguridad ng Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty or M D T. Sa kabila ng matibay na kasunduang ito ay may mga ulat mula sa Washington na pinag-aaralan ng ilang opisyal ang posibilidad ng pagbabawas ng presensya ng militar ng U S sa Pilipinas bilang bahagi ng isang estratehiya upang bawasan ang tensyon sa South China Sea. Isang hakbang na maaaring magdulot ng matinding epekto sa seguridad ng bansa. Ngunit kung susuriin ang kasaysayan, madalas hindi tinutupad ng China ang mga kasunduan nito at sa kabila ng anumang kasunduan para sa de-escalation, nananatili ang agresibong pagkilos nito sa mga pinag-aagawang teritoryo. Kung magbawas nga ng pwersa ang U S sa rehiyon, iiwan ba nito ang Pilipinas na mas vulnerable sa harap ng lumalakas na pressure mula sa Beijing? Dagdag pa rito ay hindi rin tiyak kung paano maapektuhan ng Mutual Defense Treaty. Kilala siya sa kanyang hindi mahulaan at pabago-bagong estilo ng pamamahala, lalo na sa mga isyong may kinalaman sa ugnayang panlabas. Sa kanyang unang termino noon, ilang beses niyang pinagdudahan ang halaga ng mga alyansa ng U S at isinulong ang isang mas isolationist na pulisiya. Kung ipagpapatuloy niya ang ganitong direksyon, posible bang mas mahirapan ang Pilipinas na tiyakin ang matibay na suporta ng Amerika sa harap ng banta mula sa China? Bagamat nananatiling pinakamahalaga ang M D T, hindi maiiwasang itanong kung sapat na nga ba ito upang mapanatili ang seguridad ng bansa kung sakaling magbago ang polisiya ng U S sa ilalim ng isang administrasyong hindi kasing predictable ng nagdaang liderato. Bukod sa U S China tensions, may iba pang mahalagang usapin na dapat nating bantayan. Ang patuloy na pagdami ng mga Chinese-run POGO operations sa Pilipinas at ang implikasyon nito sa ating seguridad. Ang pagdami ng Chinese nationals sa bansa at ang epekto nito sa ekonomiya at kung may koneksyon ba ito sa geopolitical na tensyon. Sa kabila ng ating alyansa sa Amerika, dapat din nating tanungin hanggang kailan. Kaya't dapat lang na huwag tayong masyadong pakampante at umasa o dumepende sa tulong ng U S at palakasin pa natin ang ating sariling kakayahan sa depensa dahil walang makakapagsabi kung ano ang bukas. Mas maigi na yung self-reliant kesa asa lang sa suporta ng mas malalaking kaalyado.
May epekto rin ito sa iba pang mga bansa sa rehiyon. Ang Japan, South Korea at Taiwan ay lahat umaasa rin sa presensya ng Amerika bilang pananggalang laban sa China. Kung magpasya si Trump na bawasan ang pwersa ng U S sa Indo-Pacific, maaaring magbunga ito ng mas matinding sigalot sa pagitan ng mga bansang ito at ng Beijing. Kaya naman, dapat maging masigasig ang Pilipinas sa pagtiyak na hindi tayo magiging collateral damage ng anumang kasunduan sa pagitan ng U S at China. Para sa Pilipinas, ngayon ang pinakamahalagang panahon. Mananatili ba ang pangakong suporta ng U S o tuluyan tayong iiwanan sa gitna ng lumalakas na hidwaan sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa? Ang Indo-Pacific ang sentro ngayon ng pandaigdigang kompetisyon. Kailangan ng Pilipinas na maging mas matatag, palakasin ang ating depensa, palalimin ang ugnayan sa mga regional na kaalyado at higit sa lahat, tiyakin na hindi tayo magiging isang pain lamang sa isang magiging kasunduan ng U S at China sa hinaharap. Ano sa tingin niyo, kaibigan? Sa ilalim ng pamumuno ni Donald Trump, dapat ba tayong magpatuloy sa pagsandal sa ating alyansa sa Amerika para sa seguridad at depensa? O mas mainam na ituon na lang natin ang ating pansin sa pagpapalakas ng ating sariling kakayahang militar at estratehikong paninindigan? Sa harap ng patuloy na pagbabago sa pandaigdigang politika at lumalalang tensyon sa rehiyon, kailangan ng maging maingat at matalino tayo sa ating mga desisyon bilang isang bansa. Ibahagi lang ang inyong mga pananaw sa comment section, kaibigan. At huwag din kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang talakayan at malalimang pagsusuri sa mga mahalagang isyu sa daigdig. Hanggang sa muli, manatiling mapanuri at mapagmatyag, kaibigan.